Ano?
Maganda mag-picture dyan, Nak. Nak. Nak, maganda mag-picture dyan.
Ay, kung lamig.
Sino yan?
Abi! Kakakol lang natin.
Nagulat ako! Nagulat ako kay Mami Mag...
Ay, sabi ko sa'yo, maging happy kasi tinatamad na siyang lumabas. Bakit? Kanina, di ba, sabi niya ni tatay?
Ano?
Sabi ko, ayan na yung surprise sa amin sa'yo. Hoy!
Ikukwento na lang daw niya kay Abby eh. Malungkot siya eh.
Bored na rin si, si ano eh, Gabi eh.
Malungkot siya eh. Nung papunta pa lang eh.
Hindi, hindi makasama si
Pasakay kami sa eroplano.
Sila lang.
Sabi, sa,
Naisip niya bigla, sabi ko, okay lang ba sa'yo? Hindi kasama si Abby. Tapos parang tahimik siya, oo nga pala, yun nga yung plano kasama. Tapos sabi niya, kukwento ko na lang. <laughs> Parang hindi pa okay sa kukwento ko na lang.
ikaw, alam, alam mo kasama si A? Eh.
Kailan?
Sabi ni mama,
Hindi kasi kasama si AA.
Hindi, kasi hindi niya alam.
Ano siya?
Tapos narinig na, di niya alam na nandun sa airport. Tapos narinig niya na lang ng huli nun. Sabi,
Hindi, nakita ko kasi sa cellphone mo, chinachat mo si Tita Rose.
hindi, iba pa yon.
<laughs> Ikaw pala may kasalanan eh.
Kanina lang yon. Sabi niya dun sa airport, Hong Kong?
Oh. Ha?
Sa Hong Kong tayo? Ah, Sabi namin Baguio lang.
Oh.
Tapos yun na, di ba saya, saya, saya siya. Tapos kanina nakita niya, magchat-chat tayo.
Siya magsistay.
Nasa likod ko pala. Tapos sabi ko,
Ay, nakita mo yung chat ni mama mo?
mm, tapos sabi ko ano, hindi, hindi kasama si AA.
Sabi,
Sila lang na Tito Axis. Sabi, di kasama si AA. Ganyan. Eh, kasi no, kids nga, eh, ganyan, ganyan.
ay bata ako.
Tahi-tahimik na rin siya.
Asan na si ano?
Grabe ang kapal ng buhok nito ni Abby.
Sobra.
Saan na si Arch?
Ang kapal ng buhok.
Wala, wala na. Kantina na yung cellphone niya, oh.
Saan tayo mag... Saan sila mag-stay?
Dalaga na si Abby, love.
Talaga, malapit na rin naman si A,
Saan sila mag-stay?
Dalaga na.
konti na lang.
Tangkad nga din, bigla.
Hmm, tangkad din oh. Malapit ka nang abutan din, konti na lang.
Ang haba ng buhok.
Ako din eh, konti na lang.
Happy ka ba?
Happy ka naman.
Ba't may video yan?
Ha?
Natupad pa rin naman natin yung gusto natin eh.
May video yan.
Asan sila?
<laughs>
What did you... Wag.
Pwede na sa amin mag-overnight to.
Sige!
Ayan na.
Oo, tabi sila sa kama.
Sabi sa'yo, magbubuhatan na naman.
Dalawa sila sa ano.
Baka malaglag.
Dalawa, dalawa.
Tan.
Sa ano?
Abby, doon ka na matulog.
Ang layo kasi ng Ocean Park pala mula dun sa hotel namin.
Ganto rin, ganto kalayo din.
Ganito din kalayo. Magkano na lang kami, grab ulit. Ah, ang sarap.
Babay na kayo.
Bye-bye.
Oo, oh, laki na nga nila yun.